Happy Dashain!
Namaste everyone! I'm your Filipina mommy living here in Nepal. And for today's video nga po pala ay pag-uusapan natin ang main festival ng Nepal na kung tawagin nila dito sa Nepal ay Dashain Festival. Ang festival na ito ay pinaka-main o pinakamalaking festival na pinagdiriwang ng mga Nepalese. Hindi lamang dito sa Nepal, kundi pati na rin ang mga Nepalese na nasa iba't ibang panig ng mundo. Kumbaga sa atin sa Pilipinas, kung tayo ay nagdiriwang ng Pasko, ito ay pinakang Pasko Bago nga sumapit ang araw ng Dashain ay makikita mo ang lahat ng pamilihan na napakaraming tao ang namimili para sa mga bagong damit, bagong mga kagamitan at mga pagkaing ihahanda para sa Dashain Festival.
At nila.
At karaniwan nga pala dito sa Nepal ay nagpapatahi talaga sila o nagpapasadya sila ng mga damit dahil nga iba ang kanilang mga kasuotan. Ay bumibili na lang kami ng mga tela na ipapasadya para mas maganda ang fitting ng mga damit.
Ay
Meron din namang mga ready-made na nabibili pero karaniwan ay nagpapasadya talaga kami ng mga damit na isusuot lalo na kapag kadasay. At dito nga sa tailor shop na ito, madalas ako nagpapagawa ng aking mga damit.
At
Pamasok sa eskwela o pang-okasyon, dito na ako madalas nagpapatahi. Bukod sa kilala na nila ako ay maayos at maganda ang kanilang pagtahi.
Bye-bye! Bye-bye! Monkey!
Gaya nating mga Pinoy, kapag Pasko tayo ay umuuwi para magdiwang ng Pasko kasama ang ating mga pamilya. At ganon din dito sa Nepal, talagang dumadayo pa sila o lumuluwas para makapiling ang kanilang mga pamilya. At kadalasan kapag kasal na ang mga babae, sila ay umuuwi o lumuluwas sa bahay ng kanilang mga magulang para doon magdiwang ang kanilang festival.
ipag
At kapag ganito ngang festival dito sa Nepal ay may halong lungkot ako nararamdaman dahil sa totoo lang nakakamiss ang pamilya ko sa Pilipinas. At hindi rin naman ganun kadali na umuwi ka agad-agad bukod sa napakamahal na ticket.
ay
Mahirap bumiyahe ng mag-isa kasama ang dalawang bata. Kaya bumisita na lang kami dito sa aming mga kamag-anak para sa tika para sa mga bata. Dito sa Nepal, kapag ka may mga okasyon o festival, ay naglalagay sila ng tika sa kanilang noo. Isa ito sa paraan ng pagbibless o pagbibigay ng magagandang panalangin o wishes para sa kanilang mga minamahal sa buhay.
mga
At pagkatapos ay bibigyan sila ng regalo. Ang mga nakakatanda ang naglalagay ng tika sa noo ng kanilang nakakabata.
Bye-bye.
At dahil nga ang Nepal ay nagdiriwang ng kanilang pinakamalaking festival. Isang buwan ang aming bakasyon sa eskwela kaya naman libre ako at ang mga bata ng matagal-tagal. Ito ang pinakamahabang bakasyon sa eskwela sa buong taon. Ito nga pala ay kalo dal kung tawagin nila dito sa Nepal or black lentils para itong munggo. Bagong harvest ito sa aming taniman at kaya naman kailangang himay-himayin ito at tanggalin sa kanilang mga puno. Tiyagaan din talaga sa paghimay-himay nito at inabot nga kami ng mga ilang araw bago ito matapos. At pagkatapos nitong himay-himayin ay patutuyuin ito at para mas madaling maalis o matanggal ang mga buto-buto o lentil na nasa loob nito. At ito na nga ang ating black lentils at ibibilad lamang ito upang matuyo. At kapag natuyo na ang ating black lentils or dal, ito naman ay gigilingin.
Ito na yung ating kalo dal. Para siyang munggo dyan sa Pilipinas, kaya lang ito ay black.
Noong nakaraang buwan nga ay nagsimula na kaming magtanim ng bagong mga gulay dito sa aming likod bahay. Pero dahil sa walang humpay at walang tigil na pag-ulan ay na-wash out lahat ng aming tanim. Kaya naman sinimulan ulit ni na Ama at Baba na linisin at taniman ang aming bakuran. Nalalapit na nga ang winter season dito sa Nepal kaya naman ang aming mga pananim ay cauliflower, broccoli, peas, spinach, carrots na siyang ideal kapag ganitong malamig na panahon. At kung nung una nga ay buto o mga seeds ang gamit ni Baba sa pagtatanim, this time ay mga tubo na o yung may mga ugat na ang siyang inilipat na lamang at itinanim dito sa aming bakuran. At sa parte nga ito ay tataniman naman ng mga sibuyas at bawang.
Ay kung mapapansin nyo, it's dry. Kaya sila Mami at Baba, bumili sila ng matatabang lupa para maganda yung tubo ng bawang at sibuyas. Yan, binili lang nila ito, itong lupa na ito. Kasi di, yung lupa dito sa aming bakuran ay ano siya, dry. Ayan. Sukyo. Dry. Kaya bumibili lang sila ng uh, matatabang lupa gaya nito. Oh. Para i-add dito. Para maganda yung tubo ng mga sibuyas at bawang. Yan. Tapos ito itataniman ng sibuyas, bawang, carrot sa kabilang side. Dahil magtataglamig na, magandang itanim dito ngayon ay yung cauliflower. Tapos, um, ang tawag dyan? Broccoli, peas. Yan yung mga gulay na tumutubo at maganda pagka magwi-winter na.
At sa susunod ay bibisitahin natin muli ang aming bakuran at titingnan ang aming mga pananim na gulay. At hanggang sa muli, salamat po sa inyong panonood. At kung nagustuhan niyo po ang video na ito ay paki-like na rin po at subscribe.
At
Maraming salamat!